May mga baril. Masama ito.
Hindi rin suspecha ko eh.
Habulin natin.
Habulin natin!
Habulin!
Ay!
Teka, teka!
Ay!
Bakit? Ano ba ito?
Sabi mo habulin eh!
Eh, sabi niyo habulin eh. Atras!
Atras!
Oh!
Kathy, Kathy, sandali!
Eh, saan ba tayo pupunta?
Hindi niyo ba alam, ang elevator hanggang fifteenth floor lang. Hindi umaabot ng penthouse.
Eh, para saan yung lubid?
Nakakita na ba kayo ng ginagawa ng mga komando?
Ako, nakakita ako.
Yun ang gagawin ko. Abangan niyo na lang. Lagot sa akin yung black na yan.
Eh, teka, sama na kami!
Makikita niyo.
Kathy, Kathy, sandali!
Dito ba?
Oo, dyan sa taas.
Hi there.
Hi!
Enjoying yourself?
Of course! Imagine, taking a bathing on top of the world. Hmm. Sobra! Over!
Would you like some?
Sandwich? Ah.
No, grapes.
Uh, of course. Ah.
Ah. Ah. <laughs> Inay ko po. Ah! Mommy?
Oh.
Can I stay here for a while?
Sure. Halika. Gusto mo, dito ka pa matulog eh. Wala naman ang daddy mo.
Mmm, ang bango-bango ng mami ko. <laughs>
May kailangan yata siya.
Wala, Mami. May kikwento lang ako sa inyo.
Gastos ba yan?
No, Mami. Alam niyo yung Blackie na yon? Simula na binigyan niyo siya ng privileges. Ayun! Yumabang, Mami! Lumaki yung ulo. Akala mo kung sino. Talo pa niya yung langaw na nakatungtong sa elepante. At yung alembong na commercial model na yun, Mami. Enjoy na enjoy! Bilib na bilib! Akala niya bilyonaryo talaga yung Blackie na yon. Kaya, Mami, mabuti pa, putulin niyo na yung privileges sa pangit na yon.
Nagseselos ka ba?
Kay Blackie?
O bakit? Natural lamang naman ang pagseselos.
Ang ibig niyo sabihin, Mami, pag nailove sa akin si Blackie, okay lang sa inyo?
Bakit hindi mo tanungin ang sarili mo?
Payag kayo, Mami?
Teka, teka, teka. Mukha yatang na-inlove ka na kay Nevermind.
Kay Nevermind? Oh my goodness! Hindi mangyayari yun, Mami. Never, never, never.
Talaga? Teka, teka. Ano ba naman kayo? Dalawang oras na kayo nag-iensayo, hanggang ngayon ba naman hindi nyo pa napaperfect ang sayaw?
Pasensya na ho kayo, ma'am. Hindi ko alam na tango ang kukunan eh. Agogo dancer ho ako eh.
Ah, ganun ba? O sige, maupo ka na muna doon at pakikita ko sa'yo, ha? Hmm. Sige. Alika, ako muna ang kapareha mo. Music! Sandali. Sandali! Sabi ko na nga ba eh, ikaw yan eh. Dahil wala pa akong nakakasayaw na kasing husay mo.
Dory, salamat naman. Ganun pala. Natatandaan mo pa.
Shirley!
Ma'am?
Pakibigay mo na nga sa kanyang kanyang talent fee.
Talent fee ho?
At sabihin mo sa ating security guard na tapos na siyang magtrabaho at makakaalis na siya ngayon din.
Ngayon din ho?
Ngayon din!
Yes, ma'am.
Dory, sandali lang. Alam ko kaya ka lumayo. Nagalit ka sa akin. Pero matay ko man isipin, wala akong naging kasalanan sa iyo eh. Sayang, sikat na sikat pa naman tayong dalawa nung araw. Number one comedy dance team, tapos lalayo ka. Ano ba talaga ang dahilan?
Hindi mo alam?
Hindi.
Si Purita, natatandaan mo?
Purita?
Yung makeup artist ko na pinakialaman mo nung minsang lasing na lasing ka. Alam mo ba nangyari? Nung hindi na niya maitago ang paglaki ng kanyang tiyan, nagmakaawa siya sa akin, humingi siya sa akin ng tulong para siya makauwi sa Samar, sa San Andres, Samar, upang doon siya manganak at doon siya namatay.
San Andres Samar? Taga ron ako ah. Purita? Nanay ko yun eh.
Urot, anak pala kita.
Ang ibig niyo sabihin, mag-ama kayo? Kaya pala kayo magkamukhang magkamukha eh. Shirley!
Ma'am?
Ngayon din, ibigay mo na sa kanya ang kanyang separation pay. Ha?
Separation fee?
At pwede ba? Pakiusap lang. Mabuti pa siguro magkahiwa-hiwalay na tayo. Ayoko nang makikita ang mukha mo sa opisina, okay?
Ma, Mami, bakit pati si Blackie nadamay pa sa away ninyo?
Huwag ka na sanang magtanong, ano? Halika na.
Mami!
Tayo na!
Ma!
Tayo na!
Blackie?
Urot, meron pala akong anak. Anak kita. Ako ang tatay mo. May anak pala ako.
Kaya naman kayo. Tatawagin niyo akong anak.
Oo, anak kita eh.
Anak!
Oo.
Matapos niyong sirain ang buhay ng nanay ko. Tapos, pati ko nadadamay sa mga kagagawan niyo. Tapos sasabihin niyo, anak niyo ako.
Ba, mukhang mabigat din ang problema ninyo ah.
Bakit? May problema ka rin ba?
Ay, simple lang rin sa akin. Kailangan ko lang i- ang autograph mo. Ah.
Hmm. Na naman.
Pay to cash? Five million pesos? Anong akala mo sa akin, Tiburcio? Kaba ng ginto?
Eh, sabit na sabit na lang ako eh. Napakompromiso na talaga eh.
Ayoko. Ayan.
Kahuli-hulihan na are.
Sawan-sawa na ako, ha? Ang mabuti pa, pagbili ko na ang kumpanya at pupunta na lamang kami ng anak ko sa Amerika.
Mami, isasama niyo ba ako?
Oo. At nang malayo ka na dyan sa lalaking kinalolokohan mo.
Pero, Mami...
Anak, wala silang kwentang tao. Mahihirapan ka lang sa kanila. Pwede ba sumunod ka na lamang sa akin, please?
Ay, ay papaano naman ako?
Kung gusto mo sumama, sumama ka. Kung gusto mo maiwan, maiwan ka. Wala na akong pakialam sa'yo.
Ay siya, sasama na lang ako. Ha?
Urot, sana dumito ka muna ilang araw.
Para ano pa?
Eh, para makilala mo ako ng lubusan.
Eh, kilala ko na kayo eh.
Hindi. Kasi Urot, iba na ako ngayon eh. May direksyon na ang buhay ko. Alam mo, Urot, alam ng Panginoon Diyos, wala akong alam sa nangyari. Kung maibabalik ko lang ang panahon, kung nabubuhay pa ang iyong ina, handa ko siyang pakasalan para mabigyan ka ng magandang pangalan.
Tumigil ka na! Para ka pa nakakainsulto eh! Matapos mo gawin ang mga ginawa mo! Wala na wala naman pinagsasabi mo!
Meron!
Wala!
Meron!
Wala na!
Meron! Meron. Kasi alam ko tayo na lamang dalawa ang pinakamalapit sa mundong ito. Maaaring hindi mo ako kailangan. Pero Ruth, kailangan kita eh. Kasi yung natitirang taon sa buhay ko, sana makapiling kita. Kasi alam mo, makakaroon ako ng pagkakataon na maipadama ko sa iyo ang pagmamahal ng isang ama.
Yan lang ba sasabihin niyo?
Anak!
Anak! Anak, salamat, anak. Salamat, salamat, salamat. Salamat. Salamat, anak. Teka muna. Huwag ka umiyak.
Bakit tay?
Eh, ang pangit mo eh.
Eh, anak niyo ko eh.
Ah, oo nga pala.
<clears throat> Ayun. Rot! Rot!
Oh, bakit?
Bad news!
Anong bad news?
Si Kathy, baka hindi mo alam, dadalhin ng airmat niya sa Amerika.
Ha?
Para ilayo sa'yo.
Hindi pwede yun. Uh, tayo nang gagawin natin.
Sandali lang. Mahal ba yung kate na yan?
Oo.
Totoo?
Oo.
Hindi tayo papayag. Hahabulin natin. Sige, mauna na kayo. Susunod na kami.
O sige, sige, sige.
Sige, sige.
Aray ko, aray. Aray ko.
Tara na!
Tara na! Tara na! Ano ba?
Tay, bilisan niyo!
Tara na!
Bilis!
What? Saan yung jeep ko?
Tena!
Yung jeep!
Teka, saan ba tayo sasakay?
Nandito lang yung jeep ko eh!
Naku, nakarnap!
Na, ano ba yun?
Nakarnap!
Oh, yung jeep mo? Ano ba yun? Yung ba jeep mo?
Ayun.
Hoy! Saan kayo pupunta? Teka! Sasama ako! Saan kayo pupunta? Hoy!
Sige! Baba! Dali!
O ano, bakit?
Alam mo na kung bakit. Sumunod na lang kayo kung ayaw niyo masaktan.
Ano yon? Alam mo raw.
Wala! Ay, awan! Huwag na naman tayo magtanong. Baka magalit pa yan. Saktan pa tayo. Siya, sige na. Kami susunod na.
Boss, paano to? Isama na yan! Tara, tara! Tara, sakay! Lipat sa likod! Bilis! Lipat sa likod sabi!
May mga baril. Masama ito.
Hindi rin suspecha ko eh.
Habulin natin.
Habulin natin!
Habulin!
Ay!
Teka, teka!
Ay!
Bakit?
Ano ba ito?
Sabi mo habulin eh!
Eh sabi niyo habulin eh.
Atras!
Atras!
Oh!
Ay ko, ayun sila. Tabi mo ron. Tabi mo ron.
Aray ko naman! Ikaw kanina ka pa.
Ano ba? Baba kayo. Ingat kayo, ha. Kayo dalawa, doon. Dito tayo!
Yeah.
Dito!
Diyan ba?
Boss, nasa warehouse na kami.
Kamusta naman yung ating mga bisita riyan?
Masaya sila, boss. Komportableng komportable. Anong susunod yung instruction?
Well, isecure mo na lamang silang mabuti at siguruhin mo na hindi makakalabas yan. Alam mo na, baka kung saan saan mapunta yan.
Naintindihan ko kayo, boss.